Orange rainfall tayo ngayon, mga palipad tayo guys ng ano, ng drone. So titingnan lang natin yung ano, kapaligiran kung ano ba yung kalagayan sa ibabaw.
Uro-uro la, dadala sa koda.
<laughs> Sawa ba tayo do? Pati timpo di na yung boses. Nagjajalubi ka? Dadalos, dakan dyan, re. So, ayan, maglilibot tayo dito sa barangay. three hundred meters tayo ngayon, mga kaibigan. Naku po, medyo umaambon na, mga kaibigan. Ano ba tayo, Dok, natiritin, ha? Tada ko natiritin, ha? So, balik tayo, mga kaibigan. Umuulan na. Naku po, masisira yung drone natin ito. Waray, Dok. Hindi lang to, ano, hindi lang masusubukan yung drone natin sa oras at sa, kala, sa layo. Masusubukan din to sa ano, yung ulan. Naabutan tayo ng ulan, mga guys. Mukhang iiyak tayo nito pag hindi na gumana, mga guys. Ayan, lalanding na tayo. Hindi tayo nakalayo, mga guys.
Oh, ano, diri di butas.
<laughs>
Pandong nga, may-ada kapote nga itom.
So guys, landing tayo guys, landing.
Sige, ito na yung kapalupad.
So ayan guys, lalanding na yung drone natin. Ito na. Buti kung gumana pa to.
Medyo basa mga guys. Babad natin sa bigas.